Kag sa numero uno sa mga balita sa Negros subong adlaw. Sa pinakaulihing uh, record yung ipagwa sang uh, L G U sang Antique, labing-siyete ang kumpirmado nga patay sa nagluntad nga pagkahulog sang bus sa Killer Curve sa Antique kahapon. Management sang Vallacar Transit nagklaro nga twenty-eight lang tanan ang pasahero sa bus. May report sa Romeo Subaldo.
Gikan sa ibabaw, amo na lang sini kagamay lantawon ang Ceres Bus number six two eight nine nga gikan Iloilo padulong kuntani sa Culasi, Antique. Paglabot sa kilometer one seven four sa Barangay Ibukay, banwa sang Hamtic, nahulog sa banglid ang bus. Ang lugar, ginakabig nga Killer Curve, bangod sa kadamuon sa nahulog nga mga salakyan diri. Giklaro ni Antique Governor Rhodora Cadiao, may sala sa ginpagwa nga numero sang napatay kag napilasan sang kahapon bangod mabudlay ang komunikasyon kay wala sang signal sa area. labing-siyete tanan ang na-record nga patay, pito ang yara sa kritikal nga kondisyon kag apat ang estable na.
Awid, awid ya. Tara, awid.
Mabudlay ang pagkuha sa mga survivor kag patay bangod sa kadalumon sa banglid nga ginabanta yara sa sixty tubtob seventy katapak. Ginkinahanglan pa ang bulig sa mga D R R M O sa iban nga mga banwa para makuha ang mga biktima sa idalom. labing-sais tanan ka mga bangkay ang nakuha suno sa D R R M O kag may isa ka dugang nga napatay kaina sang kaagahon.
And in the process, uh, this uh, early morning, one of the critically wounded uh, passenger uh, expired at three A M this morning. So we have seventeen uh, deaths, four on uh, stable condition at the Delegate Angel Salazar.
Patag sa management sa Vallacar Transit, twenty-eight lang tanan ang sakay sa bus, lakip na ang driver sang bus, konduktor kag inspektor. Suno sa kay Jade Ceballos, ang Media Relations Officer sang Vallacar Transit Incorporated, ila ginakasubo ang trahedya kag nagaupod sila sa kalisod sa pamilya sa mga napatay kag nasamaran. May personnel na sila nga ginpadala sa ospital sa Antique para mag-assist sa pamilya sa mga biktima.
May mga personnel kita dito nga naka-deploy, even ang among mga nurses ato dito, no, kag mga managers para nga sa immediate assistance nga i-provide ta sa mga ano no, sa mga pamilya sa nalisdan subong man sa mga injured passengers.
Sa press conference kaina sang aga, ginsiling sang gobernador sang Antique nga madugay na niya nga ginapanawagan sa D P W H nga i-condemn o kung hindi na pagamiton ang Killer Curve nga dalan. Luyag niya kuntani nga magtukod sa bag-o nga dalan nga hindi pareho kadelikado sa existing nga highway.
Yes, I passed an, a resolution sa Regional Development Council. I dubbed that area as Killer Curve. Nandun yan, if you open the, the books of uh, the R D C during my term, nakapasar ako ng resolution yan and I uh, addressed it to D P W H na i-rectify ang lugar na yan. But uh, yung solution nila is that uh, uh, cement barrier, which is not even enough to stop a bus.
Boluntaryo na nga ginsuspend sa Vallecar Transit ang dose pa gid ka mga bus nga naupod sa prangkisa sang nahulog nga bus sa Banglid. Pero may mga bus pa sila sa lain man nga prangkisa nga padayon nga nagabiyahe halin Iloilo pa Antique. Handa ang tagdumalahan sang bus company nga nakabase sa Bacolod City nga magbulig sa himuon nga investigasyon sang otoridad. Maghatag man sila sa bulig pinansyal sa pamilya sang mga napatay. Sila man ang magagasto sa pagpabulong kag pagpalubong sang mga biktima.